Hello mga rockers, mga lodi, at dito na naman si ALROCK. This is my uh, tutorial. Hindi ko na alam kung pang ilang tutorial na to guys. So alam ko kung bakit kinlik mo tong video na to, uh, which is the uh, paano nga gumawa or paano maglagay ng moderator sa YouTube livestream. Or kung bago ka pa lang, uh, dapat malaman mo tong bagay na to. Gaano ba ka-importante yung magkaroon ka ng moderator sa yung YouTube livestream, no? Yung L S na tinatawag natin. So, dyan ka lang guys, dyan lang kayo at huwag niyong i-skip tong video na to. Ituturo ko sa inyo kung paano at paano, gaano kahalaga ang moderator. So, tara, let's start na. Yes, hello mga rockers, mga lodi, and mga uh, kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mo na akong i-subscribe at pakihit na rin po yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video guys, no? So, yun, ang pag-uusapan natin ngayon is yung paano nga ba maglagay ng moderator sa iyong YouTube live stream o sa channel mo, no guys, no? Pero pag bago yun, ikikwento ko muna sa inyo or pag-uusapan muna natin kung ano yung importansya ng pagkakaroon ng moderator, no? So, yun, start na natin yung topic. So, bakit nga ba importante na meron kang moderator sa iyong live stream, no? Kasi nga, guys, sila yung magpoprotekta sa'yo kung may mga spammers na, na dumarating sa channel mo. What I mean is yung spammer, yung mga taong hindi marunong mag-comment, hindi marunong sumunod sa guidelines ni Lolo or ni YouTube, no guys, no? So, syempre, ang moderator, importante yan sa channel mo, sa live stream mo, kasi nga, sila yung mag-block, magre-remove ng comments, uh, sila rin yung mag-a-update sa'yo na uh, host may, may bad comments, so pwede mong i-review, mga ganon. So, ano ba yung example na spam comments, no? Spam comments like bad comments na bastos, na hindi gusto ng host, or naninira siya doon, uh, emojis, alam niyo yung mga emojis na yan, di ba? Yung mga smiley, mga, basta emojis na yan, tapos may mga numbers. Siyempre, avoid natin yung numbers guys, no? Kung pwede lang guys, one to two numbers lang, okay na yon. Huwag natin damihan yung number. Yung emojis, kahit isa lang, okay na yon. Uh, yung mga comment, sunod din natin si YouTube, no? Uh, huwag tayong mag-comment ng basta-basta. Uh, sabi nga, think before you click, sabi nga, no? So, Lagi nating tatandaan yung guidelines ni YouTube kung bakit dapat nating sundin yon. Kasi nga, uh, may mga live stream na tinitake down, kinu-community report, uh, kasama sa C P R, mga ganun. Ayun kasi yung violation ni YouTube yon. So, iwas tayo doon sa mga pagkakamali natin, no? So, ayun, ganun. Ang trabaho ng moderator is yung, yun nga, pagprotekta sa host or kumbaga, pagprotekta sa live stream na ginawa natin, no? Kasi nga, kung may community ka, okay yun, may moderator ka, okay yun kasi sila yung magiging ano mo, uh, magiging protector mo, yung magiging bouncer mo, magiging, yun nga, ayun ang kahalagahan nun guys, no? So, yun. Tuturo ko na sa inyo kung paano maglagay ng moderator sa YouTube livestream, sa mobile guys, no? Sa computer kasi, madali lang sa computer. Kasi pag sa P C ka or sa laptop ka, uh, pag nag-livestream ka, pag kinlik mo yung pangalan nila, may tatlong dot doon, tatlong dot. Click mo lang ngayon, tapos set as moderator. So ngayon, ang gagawin natin, yung tutorial natin sa mobile phone, which is Android. Hindi ko lang alam din kung mayroon dito sa iOS, pero ituturo ko sa inyo dito guys yung nasa mga nag, mga gamit yung Android guys, no? So poor lang tayo, Android lang tayo, hindi tayo i-, iPhone, iPoor. <laughs> So yun guys, uh, gawin na natin. So sana magustuhan nyo yung gagawin kong tutorial. So tara, umpisa na natin. So ayun guys, nandito tayo sa aking channel, which is yung youtube dot com. So inopen ko to sa Google Chrome. Ayun po yung browser ko. Kung hindi po yung Google, Google Chrome yung browser nyo, pwede kayo mag-download ng Google Chrome or kung ano yung browser nyo, doon nyo i-open yung youtube dot com, no? So wala po siya dapat M, kasi pag M po, iba po yung lalabas doon. So YouTube, youtube dot com dashboard, no? Ito yung dashboard nyo guys. So ito yung channel nyo. Ito yung channel ko. So ayun, syempre, pag nasa channel na kayo guys, meron dito sa gilid na dashboard, video manager, live streaming, community. So pupunta lang kayo sa community guys. Community. Then maglo-load siya. Community. Then ayan guys, no? Sa community, pag pinindot nyo siya, meron siyang comments, subscribers, tsaka community settings. So pupunta kayo sa community settings.
Then makikita nyo dito yung automated filters. Yan, moderators, no? These users can remove comments which will appear in your held for review page and can also moderate your live stream chat messages. So sabi ko nga kanina, sila yung mag-remove ng comments, yung mga bad comments, tsaka magmo-moderate ng live stream mo. Sila yung magiging bouncer mo. So ito guys, nakapag-set up ako ng mga moderator ko. Ito yung mga galing sa community ko. So yung iba wala pa dito. So magta-try tayo magdagdag dito, no? So ang gagawin mo lang dyan, pupunta ka sa YouTube application. So pupunta ako sa YouTube application ko. Isi-search ko yung taong gusto kong ilagay doon sa moderator. So search natin yung moderator. So ang gagawin nyo lang dito guys, para maigawa nyo siyang moderator, click nyo tong tatlong dot dito sa right. Ayan, right guys, tatlong dot, no, yung katabi ng search. Click nyo lang yan, then share, copy link, then balik kayo dun sa Google Chrome. Diyan, dito mo ika-copy paste guys, no? Paste new moderators channel U R L. So paste. Then lalabas yung pangalan niya, i-click nyo lang yan guys. Then ayun na siya, nag-blue na siya. So ayan, nadagdag na siya sa aking moderator. So mag-, panagdagdag ulit kayo, ganun lang din guys. Click nyo yan, tapos paste nyo yung U R L ng channel ng gusto nyong moderator, no? So ayan. Yun lang guys. So pag natapos nyo yan, syempre huwag nyo kakalimutang i-save. Yan, saving. Then okay na yun guys, no? So ganun lang mag-set up ng moderator. So yun guys, no? Uh, yun yung aking tutorial, no? Napakasimple lang. So sana nasundan nyo yun. Uh, disclaimer lang guys, no? Hindi ako eksperto sa aking tut- tutorial o pagtuturo ng YouTube, no? Sa mga tutorial ko po, ito po yung base sa aking experience, no? Sinishare ko lang po sa inyo ng libre. Wala pong bayad yan. Actually, nakasahod na po ako. Ang sinasahod ko po sa YouTube ngayon is yung, eto po, nakikita nyo guys, may tagyawat ako, lumalaki yung eye bag ko, ayan, stress. Pero okay lang din, okay lang din kasi masaya, masaya ako sa ginagawa ko, na nakakataba lang din ng puso kasi nakakatulong ako sa iba.
Kaya maraming salamat guys sa pagsusuporta sa akin. Uh, gusto ko lang din ng uh, magpasalamat sa inyo kasi uh, kinukontinue ko to dahil din sa inyo, no? Maraming maraming salamat guys. Sana natuto kayo, sana nakatulong ako. At kung nagustuhan mo yung video ko, pwede mo akong i-like guys, no? Yun na lang din yung bayad nyo sa akin para hindi naman ako lugi, no? So, paki-like na lang po. And then, paki-hit po yung subscribe button kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko. At paki-hit na rin po yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video. So, maraming maraming salamat guys. Sana nakatulong ako sa inyo. This is ALROCK. Matutulog na tayo ng maaga kasi nga stress na. So, hagardos. <laughs> Hagardos na nga sinasabi nila. So guys, maraming maraming salamat. God bless to your channels. God bless to all of you na nanonood sa akin. Maraming maraming salamat sa mga supporters ko, sa mga community ko guys, sa mga lodi ko. Maraming maraming salamat. This is ALROCK signing out and thank you.
I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head.